At may bilin din po ang Panginoon sa atin patungkol sa mga Diyos-Diyosan. Sinabi po niya dito sa Leviticus twenty-six, uh, chapter one hanggang six po. Sabi po sa one, huwag kayong gagawa para sa inyo ng mga Diyos-Diyosan, ni magtatayo kayo ng larawang inanyuan o haligi, ni huwag kayong maglalagay ng batong inanyuan sa inyong lupain upang inyong yukuran yaon, sapagkat ako ang Panginoon ninyong Diyos. So, lalaktawan po natin yung two sapagkat and three po, and you walk in my statute and keep my commandments. Yan. So, dito na po tayo sa four. Sabi niya po sa four, then I will give you rain in due season, and the land shall yield her increase, and the trees of the field shall yield their fruit. Sa Tagalog po ay maglalapak ako ng ulan sa kapanahunan, at ang lupain ay pakikinabangan, at ang mga kahoy sa parang ay magbubunga. Yan. Hanggang sa sabi po niya dito sa chapter five, at ang inyong pag-iik ay aabot hanggang sa pag-aani ng mga ubas, at ang pag-aani ng ubas ay aabot sa paghahasik, at kakanin ninyo ang inyong pagkain na sagana, at tatahan kayong tiwasay sa, lup- sa inyong lupain. Yan. Sa, sa six po, sabi niya po doon, and I will give peace in the land. Yan po. Kaya po yan, iwasan po nating yumukod, humarap sa mga molten image po na nakikita natin sa kasalukuyan na ginagawa po ng iba. Okay po, yan lang po ang bilin ng Panginoon sa atin. Okay. Okay, balik na po tayo dito sa ating tatalakayin. Ito po, ayan. Piso po, limang piso at saka twenty pesos na barya po. Okay? Yan. Dito po tayo sa five pesos. Ang grado ko po dito is A U po. Yan. Ano ba yan? Yan, A U. Bagamat may nakikita po kayo mga itim-itim dyan sa gilid, hindi ko po nilinis yan kasi masyado magagagas, magagasgas po. Pero kung titingnan nyo po, yan, may luster pa po siya.
Hmm. At saka yung scallop rin, tingnan nyo po. Buong buo. Yan. Sa edge po. Ayan. Maganda po yan, oh, eh. Oh. Okay, next po tayo dito sa twenty pesos. Ang twenty pesos po, ayan. Try po natin i- i-zoom kung makikita pa natin. Ayan, makikita, kung makikita nyo po dyan sa doon sa may tenga po, ayan, yung guhit na yan. Hmm. Uh, broken na uh, broken die. At ito po yung wide letter po. Maganda pa po siya. Ayan. Okay, yan. Tapos, itong piso. Piso po na may taong twenty nineteen po. Yan. Upper mint mark. Ang error po nito, alam, um, ang error po nito ay diyan sa may taong twenty nineteen, sa may year po. Kung makikita nyo po yan, yan, sana ma-focus. Up, yan, yan. Kung makikita nyo po yan, guhit na po na yan. At pag sinalat nyo po, yan, kumakalso po yung kuko ko. Yan ha. Yan, twenty nineteen. Yan. Pwede pong ituring na yan na lamination error po. Hindi po yung grease ha, iba po yung grease. Lamination po. Yan. Lamination error po. Dito, yan oh, pag ginanon po ng dali, ng kuwan ko, kumakalso po, oh, parang sumasabit siya. Ayan po. Oh.
Pag ganitong may error kayo mga ka-hunters, yung mga ganyang lami, oh, yeah, nagdidilim. Yung ganyang lamination error, huwag nyo pong tuklapin. Hayaan nyo lang po siya, huwag nyo pong uh, kutkutin nang sa ganun hindi po masira. Hayaan nyo lang po. Magandang error po yan. Bihira po sa Pilipinas yung nagkaka-error po ng ganyang lamination. Bihirang bihira po. Although ito lang po ay maliit. Okay? Yan, maraming maraming pong salamat sa inyo. At sa mga nais pong magbenta, yan, coin traders for buyer and seller po mga ka-hunters. Post nyo lang po dyan sa Facebook page po. Hanapin nyo po Coins Trader for Buyer and Seller. Ayan po sa, uh, sa screen po. Okay, maraming maraming pong salamat sa inyo at God bless you po sa inyong lahat.